Hello guys! Isa ka rin po ba na nagtatanong kung gaano ba katagal mawala ang unoriginal content? Kasi nga po guys, ayan, so recently po, ang dami nga pong nagkakaroon. Ito pong violation po na ito. Ang dami pong nagtatanong po, ayan, sa mga aking mga post po. Yung mga comments po nila is puro po gaano katagal mawala ang unoriginal content po na ito. So guys, no, so sasagutin po natin yan. Ayan, so base nga po sa aking experience, ayan po, nagkaroon po ako ng limited originality of content. So ang limited originality of content tsaka yung unoriginal content is pareho lang po guys yung violations po na yon. I mean, kung gaano po katagal mawala ang violation po na yon, kung gaano po katagal or mawala po ang unoriginal content po sa inyo pong account. Okay? So guys, so base po sa aking experience, ayan, so 3 months po guys, naghintay po ako ng 3 months bago mawala ito pong limited originality of content ko po. So kung kayo nga po ay meron pong unoriginal content, so maghihintay din po kayo ng 3 months. So yun po guys, yung normally po, 3 months po talaga yung hihintayin po natin. Kasi wala pa po akong nakikita or nababalitaan na yung mga nagkaroon po ng mga ganito pong violations is mas mababa po sa 3 months yung hinintay po nila bago mawala itong violations po na ito. At kung isa ka nga po na nagkaroon ng unoriginal content na mabilis lang po nawala po yung violations nyo po na iyon, or kung meron po kayong kakilala, ayan, so i-comment nyo po dito po sa baba para malaman ko po kung ako po ay mali. Ayan, so anyway, I stand to be corrected, okay? So, pero itong sinasabi ko guys, base lang po ito sa aking experience. Okay, so 3 months po ako talaga naghintay. Ayan, actually guys, meron pa akong ginawa po na video. Ayan, yan po, yung nasa taas. At kung gusto nyo pong panoorin, nasa comment section lang po yung link po niya, yung full video link po niya. At sinabi ko rin po dyan po sa video po na yan kung ano po yung ginawa ko para mawala yung violations po na iyon. Okay, so tips ko nga po sa mga nagkaroon po ng ganito pong violation. So whether po iyan ay unoriginal or yung limited originality. Ayan po, so i-delete nyo po ang inyo pong video na hindi po sa inyo.
I-delete nyo po, linisin nyo po ang inyo pong account at mag-appeal po kayo. Okay? At siguraduhin din po natin na after nga po natin mag-appeal or i-delete po yung mga video na hindi naman po sa atin, ay wag na wag na nga po tayo at wag na wag na nga po nating uulitin na mag-upload po ng mga video na hindi po sa atin. Kasi pag inulit po natin, ayan, so right after ka po mag-appeal, ayan po, kasi mas lalo po na hindi po tatanggalin ni Lolo Meta ang inyo pong violations na yan. Okay? So, dapat lesson learned na rin po sa atin yan, okay? Lalo na po kung monetize kayo, tapos nagkaroon po kayo ng mga ganyang violations, is talaga pong maapektuhan po ang inyo pong earnings po. Mawawala nga din po ang mga ads sa inyong mga video. So, ganyan po guys talaga yung nangyari po sa akin nung nagkaroon po ako ng ganyang violations. At yun nga po guys ha, 3 months po yung hihintayin po natin pagka nagkaroon po tayo ng ganyang violations. Okay? Yun lamang po yung mai-share ko po ngayong araw po na ito. At kung meron lang po kayong katanungan, ayan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At please guys, ayan, so follow me po, subscribe for more tips and tutorial. Thanks for watching and God bless us all.